Sa dinami-dami ng mga krimen sa mundo, mapapaisip ka kung saan talaga nagmumula ang galit na rason nila sa paggawa nito. Ang iba ay nakakapanakit dahil sa pinagdadaanan nila. Pero kung ang isang individual ay wala namang kaanak na may kasaysayan ng kasamaan o hindi kaya pangyayari sa buhay na mag-iiba sa kanyang pananaw, sa anong aspeto kaya manggagaling ang kakayanan nila gumawa ng hindi mabuti? Tumubo lang ba ito mula sa wala at basta na lang nangyari? Pero bago natin ikwento ang buong storya kung paano nagawa ng isang lalaking lumaki sa alta sosyedad ay nauwi sa pagiging mamamatay tao, kastorya, mangyaring i-click muna ang like at subscribe button para palagi kang updated sa mga bagong uploads natin dito sa channel. Ganito kasi ang naging sitwasyon ni Blake Leibel, isang matagumpay na writer sa Hollywood. Ipinanganak ito noong May 8, 1981 at galing siya sa napakayamang mga magulang. Ang ama niyang si Lorne Leibel ay isang real estate tycoon, habang ang ina naman nito ay anak ni Paul Schittel, ang founder ng multimillion dollar corporation na Polytar Products. Maagang namatay ang lolo nito, pero namatay itong handa. Nagpagawa ito ng will na detalyado mula sa kung ilang kotse ang mapupunta kanino at kung sinong trabahante ang dapat mabigyan ng bonus. Kaya natural lang na ang dalawa nitong anak ay makatatanggap ng malaki-laking pamana. Nang namatay naman ang ina ni Blake noong 2011, ang ibinalitang net worth nito ay nagkakahalaga ng $12 million na pinagsama-samang property, cash at stocks. May kapatid si Blake, si Cody, na isa ring prominenteng individual sa larangan ng real estate, kagaya ng ama niya. Hindi ito pinamanahan ng bilyonaryo niyang lolo. Hindi dahil hindi niya ito mahal, pero dahil alam di umano nito na lalaki itong bibigyan ng ama niya ng lahat ng kakailanganin nito at sobra pa. Pero si Blake ay hindi malapit sa ama niya. Kahit bago pa man siya nakapangalan sa Hollywood. Matagal na din kasing nagkahiwalay ang dalawa pero hindi kailanman nag-file ng divorce. Kung titignan, na kay Blake na ang lahat, pera, pribilehiyo, at kung ano pa ang hihilingin nito. Hindi naman siya kasali sa mga anak ng mga mayayaman na abusado at mayat maya may minamaltrato. Pero isa siya sa mga grupo ng milyonaryong mga anak na inabot ng bagot sa Canada, kaya pumunta ng Hollywood para subukan ang mamuhay dito. Nasa Hollywood na noon ang kapatid niyang si Cody at may naitayong record label na C-Note Records. Pero hindi rin ito nagtagal. Si Blake naman, kasama ang mga kaibigan niya, ay sumubok sa creation at publishing.
Nagtayo silang tatlo ni Latner at Longo ng isang publishing house kung saan gumagawa sila ng TV adaptations at pati na rin feature films. Binuo niya ang reputasyon na creator of New Worlds sa LA kung saan kinukomisyon niya ang mga illustrators at mga writers para gawin ang kanyang mga naiisipang mga idea. Hindi naging agaran ang kanyang nabuong tagumpay sa LA, pero nang nagkapangalan naman siya sa sariling sikap niya lang ay sa comics at sa graphic novels. Ang Fantasy Prone, pangalan ng kumpanya nila, ang gumawa ng mga science fiction series pati na children's book. May participation pa ng sikat na aktor na si Wilmer Valderrama. Parang nagkakahulma na ang buhay ni Blake nitong mga panahong ito. Unti-unting nawawala ang spoiled brat na lalaki at nagiging seryosong negosyante na. Nakilala niya din ang dating modelo na si Amanda Braun at pinakasalan isang buwan bago nito ipinanganak ang una nilang anak na lalaki. Tumira sila sa mansion ni Blake sa Beverly Hills at namuhay ng buhay na normal kagaya ng mga mayayamang celebrity sa Hollywood. Subalit sa panlabas na anyo lang pala ang nakikita ng lahat. May kaibigan at katrabaho si Leibel na humingi ng anonymity ang nagsabi na nag-iba ang pananaw ni Blake bigla. Gumagastos di umano ito ng limpak-limpak sa mga proyekto na nauuwi naman sa wala. Maliban pa dito ay pinamimigay niya lang sa random na mga comic shops na nakikita niya ang mga hindi mo maiintindihang mga comics. Napapansin na din nila ang pagkalulong nito sa damo na nagiging rason ng palagian nitong pagtitripping. Isa pang nahalata nila ay ang madalas na hindi pagsali ni Blake sa mga collaboration meeting at nagiging obsessed na sa mga temang bayolente at brutal. Isa sa mga binuo niyang istorya ay ang Syndrome na pinublish noong 2010. Tungkol ito sa isang neuropathologist na si Dr. Wolf Schittel na pinag-aralan ang mga serial killers at naghahanap ng gamot para sa mga ito. Sa introductory page ng libro ay nilagyan niya ng pangungusap na, "If you love hurting things, what would you do?" May isa pa itong ginawa kasama ang veteranong Hollywood illustrator na si Trevor Goring. May nabuo na si Blake na screenplay pero parang hindi ito magawang pelikula kaya ginawa niyang comic book. Tungkol naman ito kay Psychopomp, isang bayolenteng vigilante na napuno na sa mabagal na takbo ng buhay. Dapat ay matatapos ang proyekto bago matapos ang 2015, pero bigla na raw hindi nagparamdam kay Goring si Blake.
Ikinasaya naman yon ng huli kaso halos wala na raw kasi siyang oras. Base sa mga taong malapit talaga kay Blake, ang kakaibang pagbabago ay nagsimula talaga noong namatay ang ina nito. Malapit kasi talaga siya dito. Parang nawala ang balanse sa buhay niya. Siya ang nagmana ng halos lahat ng naiwang properties ng nanay niya. Pati na ang $5.5 million na mansyon sa Toronto. Pati na ang nasa loob nito na sobra pa ang halaga. Minadali niyang makuha ang pera niya na umabot pa sa sampahan ng kaso. Pati ang ama niya ay humarap sa korte at sinabi na ilang taon nilang binayaran ng nanay niya ang mga bills niya. Pagkatapos ay bigla na lang nabalita sa Hollywood na iniwan niya ang 8 buwang buntis na asawa na si Amanda Braun. Nag-file siya ng divorce at umiwas sa mga taong nakasanayan niyang samahan. Pati mga kaibigan niya galing Toronto ay iniwasan niya. Ang akala ng mga kaibigan niya ay broken lang ito at nahihiya sa nangyari sa kanila ng asawa niya. Hinayaan na rin nila. Pati ang abogado niyang si Ronald Richards na nag-process ng divorce nila ay ganun din ang ginawa dahil mahirap nga naman ang hiwalayan. Pero nagulat na lamang sila nang biglang hindi na makausap si Blake. Nang makasalubong naman ni Amanda ang dating asawa matapos niyang manganak ay may kasama itong babae na buntis, si Lana Cassian. Dahil wala ng komunikasyon sa ibang mga kaibigan, nagpatuloy na sila sa kanya-kanyang buhay. Dumating ang May 3, nakatanggap ng tawag si Goring mula kay Blake para ipaalam dito na nanganak si Cassian. Babae, hindi niya alam na buntis ang babae noong dinala ito minsan sa bahay niya. Pero sabi naman ng illustrator ay boses masaya naman ito. Lumipas ang ilang linggo ay ginulat ang Hollywood ng balitang nasa kulungan si Blake Leibel dahil sa salang sexual assault. Lampas hating gabi nang sugurin ang kanyang West Hollywood mansion ng Los Angeles Police at dinala sa presinto. Tumagal siya doon ng halos 15 oras pero nakalabas din agad. Si Constance Bucafori ang nagrereklamo. Nakatira ito malapit lang din sa tinitirhan ni na Blake. Pero nang malaman ni Cassian ang pagkakakulong nito, ay agad itong umalis sa apartment na tinitirhan ng dalawa. Nagkataong kasama niya ang ina niya sa bahay na tinitirhan nila, kaya umalis sila doon at lumipat sa ibang apartment. Pero 3 araw ang nakalipas, kinontak siya ni Blake at sinabihang magkita sila. Hindi raw ito mabubuhay nang wala siya. Noong araw ding iyon ay pumayag si Cassian na magkita silang dalawa. Iniwan niya ang anak niya sa ina niya at pinuntahan si Blake.
Nang gabing iyon ay kinutuban na ang ina nitong si Olga. Pinuntahan niya ang anak sa dating apartment na tinitirhan ng dalawa. Kumatok siya ng kumatok sa pinto pero walang sumasagot. Nagsisisigaw na lang ang ina ni Cassian pero hindi pa rin nagbubukas ang pinto ng apartment. Nang bumaba siya at tumayo sa may harap ng apartment ay may nabanaag daw siyang taong lumapit sa bintana at dumungaw. Sigurado di umano itong si Blake pero nagsara din ito ng bintana. Napilitan na ang ginang na lumapit sa kapulisan para mapasok ang bahay ni Blake. Ang unang dalawang pulis na dumating ay kumatok sa pinto at nanatili ng ilang minuto. Nang wala talagang galaw sa loob ay umalis din ito. Nang balikan ni Olga ang mga pulis pagkatapos ng 2 araw ay nagpumilit na talaga ito sa mga pulis. Dahil sa record ni Blake ay nakumbinsi niyang samahan siya sa apartment para siyasatin kung ano na talaga ang nangyayari. Nang makapasok ang grupo sa loob ng apartment ay hindi nila napaghandaan ang nakita nila. Nakita nila ang katawan ni Cassian sa higaan ng master's bedroom katabi si Blake. Halatang nilinis ang katawan bago pa nagsidatingan ang mga otoridad. Pero ang kondisyon ng katawan ng babae ang hindi maipaliwanag ng maayos. Napuno ng hiwa-hiwa ang katawan nito at tinanggalan ng dugo. Tinanggal ang talukap ng ulo nito at hindi nahanap. Ang kanyang ulo ay tinanggalan ng laman hanggang sa buto, ang balat sa kanyang muka at tinanggal sa hanggang leeg nito. Ang ilang parte ng kanang bahagi ng kanyang muka ay tinanggal, pati na ang kanyang kanang tenga. Wala din ang balat pababa sa kanyang bagang. Ang kaliwang bahagi ng kanyang mukha naman ay puno ng pasa at sugat-sugat at may isa ng parang kagat ng tao. At base sa autopsy ay buhay pa ito ng halos 8 oras bago tinanggalan ng anit at ang iba pang mga sugat sa kanyang likod. Sabi ni Dr. James Ribe ng Los Angeles County Coroner's Office, di pa siya nakakakita ng ganitong uri ng paglapastangan sa katawan ng isang tao. Naniniwala din siya na wala pang isang forensic pathologist ang nakakakita pa ng ganito. Nang dininig na sa korte ang kaso laban kay Blake, hindi maiwasan na ikumpara ito sa nagawa niyang graphic novel noong 2010, ang Syndrome. May mga bahagi kasi ng libro na halos walang pinagkaiba sa paraan ng pagkakapatay sa biktima. Ang pamamaraan at ang pagkakalagay ng katawan ay parang ibinatay sa nakasulat doon. Si Blake naman ay nagpakita na sa korte makaraang madetain sa Twin Towers Jail. Usap niya ang mga abogado niya ay nagsabi itong hindi pa siya pinapakain. Pinagbigyan naman siya ng mga presiding judge na si Judge Keith Schwartz at pinahanapan siya ng bailiff ng sandwich. Pagkatapos ng hearing ng araw na iyon ay nag-utos ang huwes na sumailalim si Blake ng psychiatric assessment bago sila makabalik sa susunod na pagdinig.
Tumagal lamang ang pagdinig sa kaso ng 6 na araw at agarang hinatulan si Blake na guilty sa mga kasong first-degree murder, torture at aggravated mayhem. Sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo na walang posibilidad na parole. Pinagbayad din siya ng $41.6 million para sa kanyang anak na babae na naiwan sa ina ni Cassian na nasa Ukraine na ngayon nakatira. Si Blake ay nakakulong pa rin sa California Correctional Institution. Sa buong panahon na nililitis siya ay ang kapatid niyang si Cody lamang ang nanatili sa tabi niya. Marahil ay naniniwala itong hindi talaga likas na masama ang kanyang kapatid. Sadyang nabago lamang sa mga nobelang kanyang kinatutuwaang gawin. Mga kastorya, nagustuhan mo ba ang ating nakamamanghang kwento ngayon? Ano ang masasabi mo dito? Aantayin ko ang sagot mo sa comment section. Huwag mong kakalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kastorya na nagsasabing, in the end, we'll all become stories. Just make yours a good one.